Kung may isang bagay na nabigyan diin sa paglulunsad ng programang ito, ito ay ang pantay na kalagahan ng supply at kalidad ng pagkain. Yan ang panibago na katangian nitong ating programa na ito. Dahil madalas natin pinag-uusapan na dahil kailangan sapat ang food supply. Totoo nga naman yun. Ngunit hindi lamang food supply. Kailangan ay masustansya rin ang pagkain na ating ibinibigay sa ating mga kababayan. Kaya po dito sa food stamp program ay pinag-iisipan po kung ano yung pangangailangan ng bawat isa at yan po ang aming ibinibigay sa ating mga food stamp. Pag ito ay, yung mga kupon natin ay bumibili tayong pagkain, may record. Naipaliwanag ba natin ito na mabuti? Ha? May record kung ano na ang nabili ng bawat pamilya. Para makikita naman natin, hindi naman puro candy lamang ang binili. Hindi ba? Hindi lamang puro karne lang. Dapat may gulay, dapat pantay-pantay. Yun ang ating, kaya ito ay panibagong pag-iisip. At we do not only talk now of food supply, we do not talk only of enough terms in terms of food, in terms of volume, but the quality of the food and the quality of the nutrition that it provides.